133,000. Ito ang bilang ng kaso ng HIV na naitala sa Pilipinas mula taong 1984. 6,812 dito naitala ng DOH ngayong taon. Kada araw raw, pumapalo sa 45 ang mga bagong nagpopositibo sa naturang sakit. Ang pagdami ng bilang na naitatala tinitignang magandang senyales ng mga HIV awareness advocates.
Tayo po ang mga modern heroes sa HIV awareness. At now we are hitting two birds in one stone dahil hindi lang po HIV awareness ang gusto nating maibigay sa nila, kundi madagdagan din ang suporta sa psychosocial support for people living with HIV para maging tool ito para matugunan ang stigma at discrimination.
Yes, actually maganda yung ginagawa natin ngayon, which is to normalize HIV testing and HIV awareness in the community kasi yun talaga yung pinaka the best na step natin on how to eradicate HIV and AIDS. So lahat tayo, kahit nasa pinakamurang edad na nakakaalam, dapat matuto kung ano yung HIV and AIDS. Kahit na yung pinakamatanda, dapat alam din nila. Kailangan natin ma-penetrate mismo yung ating mga workspaces at sa ating community kasi kung hindi natin gagawin yun, hindi nila malalaman kung ano yung dapat nilang gawin.
Sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Bayani, nagsagawa ang iba't ibang mga ahensya ng Baguio ng mas malawakang inisyatibo para sa laban sa HIV, gaya na lamang ng HIV testing at blood donation drive.
Pagdodonate ng dugo ay nakakatulong tayo sa ating mga komunidad at mga nangangailangan ng dugo. Lalo na ngayon, National Heroes Day, in connection to that, tayo ang mga bagong bayani ngayon.
This is an event where the community can really come together and individuals from the community who want to help save someone's life by giving needed blood, this is that opportunity for people to do so. We really need members of the community to do this, and here at Venus Parkview Hotel, we think that it's one of our initiatives. It's one of the things that we value is being a member of the community. So we're very interested in supporting opportunities like this where we can help out people directly.
Ayon sa grupo, ito raw ang makabagong paraan ng paggunita sa Araw ng Mga Bayani at paraan na rin ng pagiging bayani sa makabagong panahon. Paraan daw ito ng pagbibigay ng lakas ng loob at pag-asa sa mga HIV positive na sila'y may kaagapay sa pagbangon at paglaban sa naturang sakit. Vanessa Bugtong, RNG News.